Hello mga ka-D H, eto si Mama D H. Ngayon ay ituturo ko kung paano gumawa ng pesto. O mga ka-D H, kumusta na kayo? Eto si Mama D H. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung paggawa ng pesto. Alam nyo ba yung pesto na nabibili natin sa mga supermarket ay pwede naman natin gawin. Bumili lamang tayo ng fresh na basil leaves. Ayan. Nakikita nyo yung mga dahon na yan. Yan yung basil. Mabango yan eh. Yan, himayin muna natin yan. At yan ang ating gagawin na pesto. Napakasarap ng pesto, alam nyo ba? 'Di ba? Kung nakatikim na kayo ng mga, yung mga pasta na linalagyan ng pesto, tapos pwede rin gamitin yan sa, ano, gawing sauce ng sandwich. Yan, nilalagay yan sa sandwich, tapos lalagyan mo siya ng cheese, ganon. Yan, pagkatapos nating hugasan yung ating basil leaves, yan, aanuin natin yung tutuyuin natin. Ilalagay natin dyan sa ating mahiwagang, ano, <laughs> ano yan eh, yung, basta, yung pinapaikot, ano bang tawag dyan, yon. Para siya matanggal yung mga tubig. Yun, o, di ba? Medyo tuyo-tuyo na siya. Ngayon, ang kailangan natin sa paggawa ng pesto yan, Parmesan cheese. Tapos, lagyan natin ng dalawang butil na bawang. Yun. Tapos, ang magpapasarap pa dyan ay yung pine nuts. Yung tawag ni Madam dyan, ano eh, ano ba yan? Sonova? Ano ba? Sonova o Sonobear? Ewan. Basta naririnig ko yan eh, na binabanggit niya. Tapos, pag sinabi niya ganun, Sonober, Sonova, eh ano na yun? Basta yun na yun. Yun. Pine nuts yung ibig sabihin nun. Tapos, syempre, i-ano natin yan, medyo i-fry-fry natin yung ating pine nuts. Nakakapagpasarap yan. Tapos, pag mabi-, mag, ano, pag malakas yung apoy, saglit lang yan. O, tinan mo, saglit lang yan. Tapos, pi-, pinatay ko na. O yan, mag-, mag-golden brown na yan. Syempre, salain natin yan, tanggalin natin yung oil. Isasama natin yan sa pagbe-blender. Yan, ilagay na natin lahat yung ating mga inagpatan na ano, dahon ng bay leaves. Ah, bay leaves tuloy. Basil. Ayun, basil. Yan, mabango yan eh. Paborito yan ng mga alaga ko dito na gawing sauce sa ano, sa mga sandwich. Halimbawa yung, yung chicken ba na inano mo, ginrilled mo. Yun. O, nilagyan ko ng asin ha, tapos pinagsama-sama ko na yung Parmesan cheese, tapos yung garlic, nilagyan ng konting asin, tapos yung, yun, yung pinirito kong ano, pine nuts. Tapos nilagyan ko ng olive oil. Walang problema kahit maraming olive oil ang gawin natin, ang ilagay natin dyan. Kasi 'di ba, ang olive oil ay healthy. Yan. Iniinom pa nga yan ng ano eh, ng mga amo, 'di ba? Yung olive oil. Kasi daw ay maganda. Pero hindi ko rin matik na inumin yung olive oil eh. Ewan ko ba? Ayan. Ayusin natin para ano, para kasi hindi pa siya ganong nadurog. Kaya uulitin ko yan. Yan. Paikutin uli natin. Ayan, ganyan lang kasimple, napakadali lang. Ibi-blender lang natin ng na, ay, nagkabulol-bulol na naman ako. Ibi-blender lang natin lahat yung ating mga ingredients yan. Tignan nyo, di ba? Ang sarap niya. Naku, ayan. Marami siyang olive oil. Kailangan ilagay natin yan sa uh, magandang lalagyan. Maganda ba yan? Ayun. Nilagay ko sa garapon na ganyan kasi gagawa ako ng pasta na marami dahil may bisita. Ngayon, kung hindi naman agad gagamitin, pwede po nating ilagay yan sa mga maliliit. Tulad na lang kapag Huwebes dito, di ba yung isang alaga ko lang kasi yung kumakain ng ganyan, talagang tuwing Huwebes yan ang kinakain niya. Pwede mo siyang ilagay sa ano, yung mga maliliit na disposable na plastic, ilalagay sa freezer. Ganun yan, yung mga ganyan. Yan. Para hindi, you know, para pa isa-isa lang yung gamit. Kasi ilalagay sa freezer, di ba? Yan. Ayan. Ayan na po ang ating pesto. Sana po may natutunan tayo. Ito po si Mama D H. Maraming maraming salamat po. God bless.